Layo, no? Ganda Manila.
Mm.
Oh.
Baba!
Aba.
Ayaw bumaba.
Nagbihis pa pag siguro.
Ah.
Hindi, ay ano. Ay, sa'yo na lang ako.
Ayan po siya.
Oo. Wala pa pala si Mama. Mag-ano ka? Naiyak siya sa tuwa.
Ah,
Naiyak na si Mai.
Ah, tuwa-tuwa.
Natutuwa rin yung batang ulo. Turuan mo magtagalog ng nanay mo, ha? <laughs> Na-surprise siya. Aga-aga, alas 4.
Kasi sabi ko doon tutulog siguro na sa kabila.
Oh.
Sa mainay. <laughs> Nagulat yan.
Oo, ayan. Parang happy na ang birthday mo.
Naalimpungatan.
Nag-iyak si Maylin. Diyos ko po, Rudy ka.
Mm.
Tingnan-tingnan yung tatay.
Ah.
Mm.
Pinaano ko yung paa ng tatay mo eh. Oh.
Wow.
Alam mo ang nakuha diyang kalyo, isang palanggana.
Wow.
Oh, nakita ko nga, pinakulo pa muna sa ano eh, sa tubig eh.
Maano na?
Pinakuluan ko ang paa niya.
Ah, di ba?
Ayun, luma-luma naman ito.
Pero meron po kayong ano, dala po.
Nandun kay na-edit ko. Doon ko nilagay eh.
Ayun na lang po kayo.
Dapat pala no, sinabihan.
Luma na kasi yan. Isa. O, yan na pala, dalawa eh. O, yan na pala. Yun, mas maganda doon.
Na, ito po mas maganda.
Sige, ako na.
Ayan.
<laughs> Meron na po.
O, yan. Ere pala eh. Ayan na lang, pangit naman.
Dala pala eh.
Tatlo po yung dala niya.
Ay, sabi niya, ayan pala eh.
Tatlo po, apat. Meron pa rin po to eh.
Ganito yung pinadala ng Nanay Lorna, ang pangit.
May panglalaki. Panglalaki.
Kupas na kupas.
Ay, ganito po.
Nasa nanay niya yun.
Kaya na lang Ito nanay sa dito.
May bago doon. Laban mo yan may bukas ha.
Hindi, doon. Pag sabi ko nga, pag ano, gumawa kayo ng ganyan. Kasi kaya...
Good morning po. Ayan, nakasama na dito na po si Tatay Jerry at
Harry.
Si Elma.
Nanay Elma. Oh, yan.
Elma.
Ayan, busy na si Maylin. <laughs> Tuwa po si Maylin. <laughs> Maglalaba na.
Ang tangkad ng nanay po ni Maylin. <laughs>
<laughs> Kape lang po muna tayo.
Ayan.
Nagulat kami, maaga pa gumigising na.
Dumating sila, ano eh. Ito, 4 o'clock na eh.
Oo.
Maagang dumating.
Anong oras po kayo dumating sa airport?
Dumating yung ano.
Mga kay orasa ay kay orasan ito.
Siguro ano, alas 3:30, alas 3.
Alas 3.
Alas 3.
Oo, mga alas 2 siguro. Umaga na, no?
Mga alas 3.
<laughs> Dumating yung kapatid ni Maylin.
Anong oras kayo umalis sa Davao?
Na
<laughs> Parang kapatid mo lang, Maylin,
Oras
Alas
mama mo, ano?
4.
11.
Liit.
Siguro.
ah,
May.
<laughs>
oras sige.
Mga alas 11 daw umalis.
Sige, targa.
Hmm.
Pero mas maganda po itong mama ni Maylin kay Maylin.
Ayan.
O, pag nakita nyo.
Oo nga, ngayon ko napagtanto, mas maganda pala mama ni Maylin.
Oh. Matangkad.
Ayos si Maylin, ah.
<laughs> Para kapatid lang po ni Maylin. <laughs>
Hmm.
Oh, di ba?
Okay naman po dito si Maylin.
Sir, bigat
Mama, wala.
Hmm.
Oh.
Si Russell daw muna, Pel, para makapahinga sila mama mo.
Nandun na ba sa kabila?
Ah, doon?
Hindi, kung nilipat mo na. Si Rashid, dapat pinalipat mo na.
Oh, Maylin, lumipat na si Russell?
Natulog na po.
Hindi, sana pinalipat mo kay Nia.
Pinipat mo kay ano, kay Nia.
Lumipat na po siya.
Ah, oo.
Ah.
Bukas na lang mag-ano.
Ay, may saan? Anong tinulugan noon?
Yung sa ano po,
Oo, problema yun doon.
Hindi.
carpet po doon.
Hmm. Para magsama-sama sila doon.
Carpet ay doon ba?
Ay, yung ano po yung
Pasasapi.
po na dinala nila.
Hindi kayo nalula sa airplane?
Ah, mayroon. Tapos yung carpet dito na
Wala.
Ha?
lang sa iyong mama, ano?
Wala? Oo.
Nasaan na yung carpet? Di ba may carpet pa doon isa sa taas?
Ayan. Pagkasunod po, kami naman punta ng Davao.
Para ano, hindi malamig.
Mm.
Ha? Para makarating din po kami doon.
Oo.
Mm.
Hmm.
<laughs>
Mm.
Ah, ayun na yung mama ni May.
Ay, tinapay pa.
Oo, kain pa tinapay.
Kasi para ano.
No, maano sa biyahe eh.
Oh, si Maylin eh. Huwag po kayong mahiya. Para bahay na rin po ninyo ito. Ayan, at si Maylin po naman sanay na po dito yan eh.
Opa.
Oo. Mahiyain din po yan.
Mm.
<laughs>
Hindi na. No, kay Paul.
Oh, sino po nag-alaga sa mga bata?
Hmm.
Sa baby nyo.
Sa...
Si ano daw po yung lola ko po.
Ayan.
Lola.
Akong mama. Yeah.
No.
Lola nyo?
Si nanay.
Si Mama.
Ayan po. At least nakarating na namit na ni Maylin yung panya. Kahapon pa ho yan, antay ng antay.
Hmm.
Ang gusto po niyan, dumating po kayo ng ano, maaga.
Mag
Mm.
Dahil para makita kasi galing pa ho siya sa school eh. Dito lang po yung school niya, malapit lang.
Hmm.
Pagka ano po, isamahan ko kayo doon. Nilalakad na lang po ngayon. Dati po, nasa pa kami, malayo pa. Pero ngayon, diyan na lang.
Hmm.
Nihahatid ko rin po sila doon bago para ano, mahirap po kasi yung hindi sila nahatid.
Layo.
Pero alam na po rin nila na sila na lang mag-ano.
Hmm.
Malapit lang dito.
Hmm.
Sina Paul andoon sa kabila.
Sa City Mumbai? Doon?
Mm.
Peking Bombay. At ilan ba kayo magkakasama?
Andoon kay Jeff. Nasaan? Nag-init sa uli ng tubig?
Ha?
Yara no, Pikin Bombay.
Sino pa?
Paul,
Si Paul tsaka si
Paul.
Oh, si Paul.
Ralph.
Sino pa?
Si Ralph kasama?
Si
Oh.
Si Ralph.
Oh, Nora.
ito pangalan doon.
Nora.
Ito na kapatid ng Eli.
Oo. Ayan.
Mm. Ayan.
Pati ito, tulog pa ho sila.
Kala ko, nagulat.
Wala pang tulog sila eh.
Nagulat ako kasi kala ko ano eh, hindi na <laughs> sinabi.
Kasi po sabi po yung kahapon doon na daw po tutulog kila Kuya Jeff po.
Oo. Ah. Mm. At baka sabi gabing gabi, ano na gabi na.
Eh, siguro, ano, alas 4. Wala kasing timbre din ano eh.
Siguro mga ganyan. Buti hindi ako nagpatay ng ano pala. Nakabukas pala data.
Hindi. Ano na rin ako, sumilip na ako eh. Bago nag-ring yung ano, sumilip ako sa bintana.
Hmm.
Kung may tao ah.
Ay ako, alas 12 na kasi ako natulog eh.
Eh, yung ano kasi to, yung doorbell kasi nito, balin na ano, nalubat na yung battery niyan eh.
Nagplantsa nga ako. Mm.
Kaya hindi na siya nag-ano. Mas maganda naman yun kasi ang ingay pag may doorbell, pero lalagyan natin ng battery.
<laughs> Kaya.
Kasi pinipanay po pinipindot ni Maylin lagi pagka magdo-doorbell yan eh.
Hmm.
Hmm.
<laughs>
Oo. Ayan.
Turuan mo si mama mo magtaro ikaintindi ka Tagalog.
Mag-Tagalog.
No, makasagot ko pero di pa.
Ayan.
Nakasagot, di ka masalita.
Oh. Mm.
Salita, hindi maka
<laughs> Di pa ko makapasalita.
<laughs>
<laughs>
Mag-aral ka.
<laughs>
aral.
Ba, balang araw dito ka na sa Maynila titira.
Oo. O kasi si Maylin, dito na titira.
Pag si,
Ayan pala.
Ay, yung bago pa po.
ayan ang maganda.
Ito yung maganda.
Ayan.
Ayan pala, meron pala. Sabi wala.
Maganda ang malong. Patingin. Ah, ganyan talaga kasi yung ano ninyo.
Orange. Ah,
Ayan, kasi ang ganda din ng ganyan. Ayan o, yung ganyan. Hiniram ko nga eh. Gawa ng mama daw niya.
<laughs> Nakatakot.
Mahulog na ba?
<laughs> Maganda pala yung ano ni Papa mo eh. Oh. Dapat Pag ano pala bilhan sila ng ayun, yung mga beads, no?
Hindi naman sila nalula, ano?
Opo. Si mama po, malulayin po si mama.
Hindi daw siya nalula eh.
Ginagawa.
Nakatulog daw po.
Ah. Ayun.
Dapat iinom ng Bonamine. Para makatulog kayo.
Kwarto niya.
Ayan, ang kwarto po nila. Pero antok na antok na yan. Mama ni Maylin.
Ilis mo po. Ilis mo po.
Ba't iba pa mo, Maylin, yung pang ano pa, oh. Kita kayo doon, oh. Yan. Ito po yung kwarto ni Maylin. Oo, at saka ni Russell. Kaya lang, nandito po kayo. Kaya doon muna sa kabila si Sinay. Kay Sinaya.
Asa man to si Russell?
Nandun po sa kabila.
Ah.
Pagka ano, magkasama po sila dyan. Mm-mm. Ano, kamusta po kayo? Okay lang.
Okay lang, sir.
Ayan. Magbihis muna kayo ng damit.
Ha?
May damit ako din.
Ha?
May damit ka dyan, Maylin? Kasi sa papa mo?
No, siguro.
Wait lang po.
O, ito, oh. Damit. Ayun pala, mayroon pala namang damit t-shirt. Eh. Saka short. Yan, parang magpalit kayo. Kasya na yun sa inyo. Kasya yan. Bukas na lang tayo bibili. Ha?
Salamat.
O sige, May.
Tulog.
Nakatulog ba kayo? Hindi.
Nakatulog.
Malamang nagkwentuhan lang yan.
Maaga. Binigyan mo mama mo ng damit. Ah, madaming damit dyan si Maylin.
Oo. May problema yun sa damit niya.
Kaya, eh.
Baba kayo doon, magkakape.
Kopi kina.
Hmm.
Russell.
Ha, si Nea?
Surprise
Si Nea. Sini ya Roma. Ayo, kokopino. Tagaluhino.
<laughs> Siya si Nea. Mag-bless ka, Nea, mag-bless. Ay, bagong is si Nea. Oh, mag-bless. Mag-bless. Ah, ayan. Kamusta, Tate Jerry? Nakatulog na? Kaunti? <laughs> Hindi makakatulog. Ano, pinatulog mo ba, Maylin? O kinintuhan mo lang?
Hindi po, nakatulog lang.
Nakita po nakasakay kayo sa eroplano, hindi po kayo natatakot?
Mag-anana,
Nalo ka po.
<laughs> Turuan mo, Maylin, magtagalog si nanay mo. Oh, ayan naman si Maylin. Masaya ka ba, May? Wow, at least nakarating sila ng maayos, ano? Thank you, Lord. At nakarating sila ng maayos. Ito na sila sa ngayon po sa amin. Ayan. Kahapon po, kinakabahan niya si Maylin. Kasi daw, ayaw niya na dadating kayo dito na papasok siya. Ayan.
Kahapon po yun.
Kamusta po si Nanay Lorna? Ha? Oh, ayan po si Russell, bagong gising. Good morning, Russell. Wow. Ay, si Nea. Morning. Ayan, namit na po nila. Ayan. Good morning po sa lahat. Ayan, nagkakape po yung mama ni Mylene. Silang tatlo. Si Russell, kamusta Russell?
Wala, kape lang.
Hindi ka nagkakape?
Timplahan po ito. Parang sabay.
Malayo yung biyahe nito eh. Layo yung pinanggalingan, galing Pandavaw. Ngayon po si Tatay Jerry na. Kain po sila.
Hindi, walang absent.
Nagluto po si Nea ng manok.
Ay, kumay pakay kada kami to si kay ko datang ano bang kapusan. <laughs> Tangi. Lakang sila kuya kay nanay kay mga di kita na ba kay abang dulu. Dahil ito basa lang ako. <laughs> So yun ka inda.
Hindi mapang
Kala lang ta. Bilo ka sa bokaren di maro ti susuhin.
Eh?
Hindi pa. Imbis kay naman masug ta kay pag kay sa kay dan sa papan sila kay.
Yung tapo, kasabok. Bago.
Wow. Ito na. Okay na? Oo na, pwede na yan. Patay na. Oh, marunong na pala magluto eh. Ayan.
Ako.
Anto tayo sa mall.
Ito tayo sa mall.
Tara.
Ha?
Robinson.
Oo, samahan natin yan.
Apo.
Palakarin natin doon sa hagdanang nalakad, ha?
Kahapon daw po, nung nakaraan daw po, yung pumunta daw po sila sa SM po, yung nagpaayos po sila.
Ah.
<laughs> Muntik daw po na daw po si Mama. Tumalon daw po siya. <laughs>
Ay ngayon, pamaya, siya lang mag-isa, paunahin natin.
Si Nanay Lorna.
Sila muna lang dalawa. Pagka nandun na sa itaas sila, saka naman tayo susunod. Ha?
<laughs> Hindi, okay lang po yun para at least po matutuhan din, maranasan din po ninyo yung pagpunta natin dyan sa mall. Tingnan natin kung may time pa tayo pamaya. Ayan. Ano? Oo. Kasi mas maganda yun, natututo rin kayo. Ako di parang makapagsalita ng totally na Bisaya, pero nakakaintindi rin ako. Kasi yung mga kasama ko dati sa trabaho, marami rin lahukan din, may mga Bisaya. Yung kaya lang, hindi talaga ako makapagsalita nung ano. Yun, nagpapaturo ako kay Maylin. Magaling mo ito eh. Oo, magaling magturo yan eh. Oo. Yung gamay, oh, kaunti lang. Gamay. Tapos, yung sudan, pagkain. Anong sudan? <laughs> Kain po tayo. Ay, si nanay po kasi natulog pa. Dasal ka, May.
Ha?
Dasal ka. Ayan.
Lord, maraming salamat po sa araw po na ito. Maraming salamat po, Lord, sa pagtanggap sa harapan po namin. At maraming salamat din po, Lord, sa mga biyaya po na pinagkaloob niyo po sa amin. Pati po kami, meron din po kami kainin sa pang-araw-araw. Ganun din po, Lord, ang pamilya po namin ngayon. Amen.
Ayan. Ayan, kain po tayo.
Kain?
Sige, turuan mo, Mike. Turuan mo. Baka alam ba niya? Sige na. Sa salita mo. Yan, nagkasama-sama po. Si nanay po ay nakatulog. Medyo napagod.
Wa, sa makakurin siya kanila kapan. Ay,
Kain po tayo. Kain po tayo. Wala po si nanay.
Ingat ako.
Natulog muna. <laughs> Medyo napuyat po. Ayan, kasama na po namin si Tatay Jerry at si Nanay Elma. O, ayan, oh, nakain na po yun. Si Maylin, masayang masaya siya. O, si Nea. Si Nea pupunta rin po daw siya ng Davao. Oh, gusto rin po niya makarating doon sa Davao. Di ba niya? Sabo. Opo, sabihin mo. Oo daw, oo. Nahihiya po siya eh. Pag may kaharap po siyang ibang tao, parang medyo nahihiya siya. Si Russell po, hindi na po ito nahihiya ngayon.
Dapat kumpleto sana tayo dito. Kaso lang wala si...
Nanay.
Hindi.
Sinit.
Si Ninita. Ayan. Ayan, wala po si Ninita. Shout out na lang po kay Ninita, kay Nanay Lorna. Ingat kayo dyan sa Davao. Ayan. Alam ni Tatay Jerry kung nasaan si Ninita eh. Oo. <laughs>
Hala, parang may ano ako.
Oh.
Be,
Baka sinamang niyo kasi Ninita.
iniisip mo rin ba yung iniisip ko?
Oo.
Wow, nag-iisip pa na sila.
Hindi talaga? Kabukaton.
Wala na yun.
Oo na. <laughs> Apa sabo?
Ayan. Kain kayo, kain.
Si sabo.
Kasi nakita ko po siya talaga dun sa ano eh.
Yan.
Baka iba yun.
Baka ibang Ninita yung nakita mo.
Be, lagi namin nakikita tinatakpan, di ba?
Oo, tinatakpan sa ano.
Oo.
Naka-violet kasi nila.
Si Abat nga. <laughs>
Wala
Hindi ba siya lalo? Promise.
Wow.
<laughs> Oo, kala mama eh.
Tawa-tawa sila, no?
Kasabwat niyo ba, Mike? <laughs>
Mga kasabwat yan eh.
Nakasabwat din.
Oo, hindi ba kasabwat yan? Oo, ayan. Abangan na lang po natin ang birthday ni Maylin. Ayan. Abang-abang lang po. Si Pangipangita po tayo bukas. Ayan.
Bukas na po.
Bukas na. Kain po tayo.
Oo.
Ayan. Ayan. Turo, turo, turo. Tuturuan po ni Maylin. Ayan.
Padawan eh.
Eh, mamay.
Ayan. Normal lang po yun. Sina Maylin po kasi dati, hindi rin po sila sanay dyan. Tinuruan po rin ni nanay.
Tapos, basta po ang ginano
Kaya ngayon, oo. Yung paghawak sa kutsara, ayun o, Tatay Jerry, oh, marunong man hawak.
Ah.
Tinga pa ro. Ita iiling mo ro.
Okay eh.
<laughs>
At least makakain.
<laughs> Ginaganin ni mama. Ingat, ganto, ganto.
Ay, siyempre bago lang eh. Matututunan din nila yan. O at least tinuro mo. Yung paghawak ng kutsara, ng tinidor kay mama mo, oh. Paano ba? Ituro mo kasi.
Ah.
Hindi, yung paghawak ng tinidor. Katulad kay Russell. Ganun, oh. Yan.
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 Tapos yung kutsara gyapon. Oo.
Ganon din. Yan.
Yan.
Turo mo kasi yung katulad kay Russell, oh.
Ikaw na kita.
Ayan.
Yan.
Turo eh, turo eh.
Ayun.
Eee.
Yan.
Ah.
Masasanay din yan. Siyempre, bago lang eh.
Ingan
Ako nga din po
Oo.
Yan, ingan
dati.
Dati si Russell, hindi po rin siya marunong.
para
Ang gusto niya, kamot. Kamayin lang. Oo. Ganun lang po sanay.
Ingat kay apa, ingat kay basag sirot ka.
Si Nanay Lorna, ganun po rin pagdating dito, tinuturuan po rin namin.
Paminta.
Pero si Nanay Lorna, tawa po ng tawa lagi sa amin yun eh.
Apa?
Shout out Nanay Lorna.
Apa? Basag sirot ko no ingan no para paibat ng tinidor.
Nita. Oh, ayan oh.
Ingan.
Ayan, matututunan din po nila yan.
<laughs> Kalimang ingan no.
<laughs> Nagigising lang ni Nanay. Tapos na kaming kumain. Kumain ka na.
Bumalik ako sa higa.